Hi guys, mapagpalang araw sa atin lahat. Uh, maganda, maganda, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon sa ating lahat. Meron tayong uh, ano, bagong tanggap, Sony Bravia. Uh, issue nito ay na mamatay, nag-o-off pag mainit na, pag mga thirty minutes na, sisindi ulit. Pag in-on mo, balik na naman siya sa ano, mga thirty minutes ulit na operation, patay na naman. Samahan niyo ako. Ayan, nabuksan ko na po. Um, Pinaka-basic nitong ano, uh, pag-diagnose, saka pag uh, sabay repair na rin. At tignan muna natin ang mga ano, parts, kung may problema, kung may sunog. Tapos noon tayo sa basic na ano, resolder lang. Kasi kadalasan pag ganitong uh, sira, may losses na ano, mga loose na ano, na pagkakahinang. Pwede ring may busted na na capacitor. Ayan po. Sabay niyo ako hanggang sa matapos ang video to. Salamat po. Andito, uh, brush-brushin muna natin. Daming ano, daming uh, dumi. Sige, tagal na nitong hindi nabuksan. Kakapal, kapal ng dumi. Yan po, konting brush-brush lang. Sabay inspect na rin ng mga pyesa. Pero dito tayo mag-concentrate sa power supply. Kasi nga, patay sindi siya. Pwedeng dito ang problema. Pwedeng may busted na na capacitor. Pwedeng uh, solder, resolder lang ang kailangan. Okay po, sabayan niyo ako hanggang matapos ang video to. Um, shoutout nga pala sa mga bagong subscriber at sa madatihan. Salamat po, salamat sa suporta. Uh, sana huwag kayong magsasawang sumuporta sa aking mga video, sa mga bago at, bago at lalabas na mga video. Salamat po. Shoutout po lahat. Ito, inspect, ayan, isa, gumagalaw, okay to, gumagalaw, ayan, ayan, resolder muna tayo. Uy, ang dami. Unang hakbang nito ay resolder muna tayo, mga idol, mga master. Kasi ayan na, in-inspection na natin yung mga ano, kanyang mga parts, kung meron ba sunog. Unang-una, yan ang tinitignan natin, kung may sunog, kung may problema na yung ibang parts. Visible naman yan, visible siya.
Ito dahil patay sindi, dito tayo mag-start sa power supply. Ano po? Resolder muna tayo. May mga ano to, may mga may mga maluluwag na. Kaya dito tayo mag-concentrate. Pag wala pa rito, doon tayo sa may tikon niya. Okay. Ito yung tikon niya. Sony Bra- Bravia ang kanyang pangalan. Grabe, bigat. Bigat siya. Hmm. Ayan po ang laman. Resolder muna tayo dyan. Kaya patay sindi siya. Wala namang bumukol na kapasitor. Sa connection lang yan. Mag-short muna natin to para safe.
Reminder lang po, bago nga pala tayo naghinang, ay nag-short muna tayo dyan sa ano, sa kanyang terminal ng uh, capacitor.
Yan, short na natin kanyang ano. Wala na siya. Yan oh.
Pinakamalaking capacitor niyan, four hundred volts yata yan. Para hindi tumilansik ang ating tingga na walang makitang tilansik ng tingga na pwede maging sanhi ng short.
Okay.
ng ating mga terminal dyan sa mga tabi-tabi. Okay po. Sige po, sabayan niyo po ako. Pasensya na po, sobrang ingay dahil sa sobrang lakas ng ulan po dito sa probinsya. At tiis-tiis na konti. Ayan po, mag-umpisa na tayo maghinang. Habang po naghinang tayo, fast forward ko lang po para mapabilis ang ating video, medyo mahaba. Uh, pero hayaan niyo muna ako mag-promote ang aking channel, Net fourteen T V. Sa mga baguhan lang po, uh, paki-subscribe naman kung nagustuhan niyo ang aking channel. Thank you po. Salamat po.
Balik-balik.
Balik natin, sabay uh, ano, yung mga terminal, balik, kabit natin, tas sabay testing na rin. Eh, try lang to, try natin to kung okay siya, kung gumana siya, good. Kung namamatay pa ulit siya, mayroong kailangan lang natin suy suyurin. Pati ang mga resistor or terminal ng mga jumper. Kasi mga kinakalawang na yung mga jumper nito. Tsaka suyurin natin mga capacitor kung alin doon ang busted. Okay po, ganun lang po. Tiyaga-tiyaga lang po. Kung wala kang tiyaga, wala kang nilaga. Ganun.
Yeah.
Mm, yan po. Naka-on na yan. Ang dumi. S D M two. Babad muna natin. Babad, babad. Yan, Bravia. No signal. Sa palagay ko, okay na po to. Yan, nakababad po ng fifteen minutes, thirty minutes. Ah, hindi na siya nagloloko. Pwede na to. Pwede na kunin ng may-ari. Okay po. Iyan po. Naka-on siya. Salamat po. Salamat sa mga nakatutok. Salamat po sa mga nakatutok na subscriber natin. Kung paano lang natin ginawa. Ah, drop-drop tayo o for shortcut. Ang, ang ginawa natin dito ay nag-resolder lang. Chinek ang mga pyesa, resolder. Lahat ng nakaangat.
Resolder lang tayo doon. Saka tinignan natin, kinaskas natin. Diniin na natin ang pyesa kung may lulubog. Ganun lang po ang pag, uh, uh, ano niya, ang pag-diagnose. Okay po. Salamat po. Thank you very much.